Okay, kumusta mga kamukil? Magandang gabi, time check, malapit na alas otso. Andito pa rin ako sa Panabo Project. Ang Panabo Project mga kamukil, kunti na lang, no? Araw na lang yung bibilangin nito, matatapos na to. Pero bukas kasi, bukas yung schedule sa publishing dito. For the first time mga kamukil na project ko na may publishing, no? Kahit hindi pa siya na totally natatapos, may publishing siya. Gusto sa may-ari, mablessingan na. Okay, bukas, half day yung trabaho namin pagkahapon. Dalawang oras lang naman yung blessings. O, pagkatapos niyan, nasa sa amin na kung magtrabaho kami patuloy. Alright, update tayo dito mga kamukil. So yung ipapaabot ko ngayon mga kamukil, itong plumbing dito. Baka kasi uh, mabangga nyo din to sa mga bahay nyo. Ito yung problema nyo. Uh, mabuti na lang makakatulong to mga kamukil. Alright, okay. Panandali ang update lang. Sa ground floor tayo. Ground floor, ito na yung itsura dito, no? Oo, habang dito T V console natin, ayan siya, tapos na. Ang kulang T V bracket, uh, wall bracket na lang. O bukas ikakabit ko din yung wall bracket maaga para makakabit na din yung T V. O, yung kulay natin dito, ito na yung pinakakulay niya. Yan. Tapos yung kulang na lang ditong pipinturahan, itong mga pintuan. O, madali na lang yung pintuan. Ang gagawin ko dito, lilihain yan kasi makinis na yan mga kamukil. Pinaliha ko na yan dati pagpagawa ko pa lang. O, lilihain ulit, tapos sanding ceiling with uh, burnt umber yung ibabanat natin dito. Ito yung ating countertop, yung pinaka-kitchen nila ma'am. Tapos dining, ito, no? Dining table, dining seat nila. Dito ito malalagay. Dito banda, yung may chandelier na yan. Okay? Tapos, meron pa tayong mga kulang mga pin lights dito. Ayan, oh. Nabili ko na yung mga pin lights, bukas ko rin ito ikakabit. Yan. So, dito tayo sa si, uh, sa second floor, bukas na tayo mag-update dyan. Second floor natin, ito na yung forma pala sa hagdanan na yan. Ayan, papunta na doon. O, yung mga nagsasabi, nagbabas doon sa hagdanan na ginawa ko, no, ginawa namin. Ayan, oh, hindi na daw mapaganda kahit anuhin. Ano daw, no? Masyado daw akong ah, tawag nito, masyado daw ah, basta may term doon, no? Ayan, oh. So, masyado daw maimbento. Nawala naman daw sa ayos. O, ayan, tingnan nyo. Yung riser natin dyan, nasa uh, twenty. Tapos yung ating uh, steps is thirty, no? Nasa standard tayo, ginagawa natin dito. Ayan, papunta doon sa taas. Ano, yung second floor yan, pasilip lang tayo ng konti. Ayun yung second floor. O, kabuong update nito, abangan nyo na lang mga kamukil. Ayan. Tapos papunta dito. Dito yung laundry area nila ma'am. So yung ginagawa ko dito sa laundry area, kung napapansin nyo, ayan, oh, crack tiles pa. Ayan, basa pa siya. So, hinihintay ko matuyo mga kamukil para malinisan. Papunta yan dito bukas, tatapusin ko yung pagka-crack tiles dito. So kung napapansin nyo, ito yung ating Water pump. Ayan o. Wala tayong ginagamit na water tank. Uh, pressure water pump, uh, water tank, no? So yun, nag-improvise lang tayo. Ayan. So direct to sa ano mga kamukil, ah? Bomba o puso, no? So yung ginagamit natin dito, yung hindi talaga uh, deep well na tinatawag natin na deep, deep well water pump, no? May capacity lang yung kayang hilain ng tubig nito. Ang nangyayari kasi mga kamukil, bakit may drum dito? So yung una kasing linyada nitong puso na to, ayan, tapusin nyo to mga kamukil para makakuha kayo ng ideya o baka magaya nyo to sa mga bahay nyo. Dati, nandito doon yun sa labas, sa pu itong puso na to. Ayan, nung kinabit ko na direct, wala pa tong drum, nandiyan ko nilagay yung pinaka water pump natin. Putol-putol yung sipsip niya. Putol-putol. Hindi hindi kaya supplyan. O hindi tayo hindi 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 sapat yung supply na kinukuhaan natin doon. Mahihiba siya minsan kaya nagputol-putol yung uh, supply ng tubig. Kaya mahina yung supply ng tubig, hindi makakaakyat sa second floor. Minsan hindi pa masuplayan itong mga C R dito sa ground floor. Ayan, pati itong sink natin hindi niya kayang supplyan dahil sa kadahilanan na medyo malayo na yung ating pinagkukunan ng supply. So itong puso na to dati nandun yun sa labas. Ngayon pinagapang ko lang siya nung plinoringan namin sa labas, nagsit up ko kagad ng plumbing. Dito ko siya nilagay kasi dito yung pinakaplano na ginawa ko. Dito malalagay yung laundry area nila ma'am. Kaya yung ginamit ko dito crack tiles na lang para hindi masyadong madulas. Ngayon, ah, uh, nandun nakalagay, no? Madilim na. Nandun nakalagay yung pinaka puso dati. So pinutol yung tubo ng puso tapos uh, nilagyan ko na siya ng elbow. Pinagapang ko papunta dito ngayon. Ayan. So nung nilagay ko na yung motor, kulang yung supply. Yung ginawa ko mga kamukil, itong linya namin dito papunta doon yung ginapang ko. Nagtibag ako doon, hinanap ko itong linya na to. Kasi gusto ko, yung pinaka foot valve natin, maipasok ko doon sa mismong binubutasan ng puso dati. Ayan, dyan. So nung naabot ko na yun mga kamukil, nung tinusok ko na yung three port na P V C ginamit ko, pinasok ko na sana yung foot valve. Yung puso pala dyan, nakagapang din yung tubo niya. Hindi ko alam kung saan pinagapang nila. Dyan lang nila tinatayo, pero yung butas niya mismo talaga, yung pinakasentro na butas niya, wala dyan. So doon ako nahihirapan. So humanap ako ng diskarte. Pangatlong araw ko itong tinira mga kamukil. Ito, sa totoo lang, itong water pump na to, pangatlong araw ko itong natapos. So ngayon, nakuhaan ko na talaga siya ng diskarte. So ang ginawa ko dito mga kamungkil, Gumamit ako ng drum. Dito yung imbakan ng tubig. Ayan. Kung napapansin nyo, meron tayong mga gate valve o ball valve na nilalagay dito. Ayan. So gumamit ako ng three port mula dyan. Nag-reduce ako. Papunta dyan sa ating motor. three port papunta dyan sa ating improvised na pressure. Tapos nag-reduce ako ng one half na P V C dito. O, gumamit ako ng mga gate valve. Ilang gate valve to? Isa, dalawa, tatlo. So mula dito, dahil di media to, lahat ng gate valve dito, o ball valve, di media yan. Yung nakalagay. So mula din dyan, mapapansin nyo may gate valve dyan, tapos dito may gate valve. So ang ginawa ko dito mga kamukil, ah, uh, mula doon, ginamit ko pa rin niya siyang supply sa imbakan ng drum dito. Dito maiimbak yung tubig mula dyan sa puso na yan. Iimbak niya muna dito. Tapos kung napapansin nyo, may gate valve dito. Kapag ka napuno tong gate valve dito, mga, uh, drum dito mga kamukil, ayan. Pag napuno na to, ah, uh, i-open natin to. Ito, tapos isasara natin. Kasi pag wala na tong laman, i-open natin to. I-open ko to siya. Ayan. Tapos, isasara natin to dito. Isasara natin to dito. I-open natin to. Ngayon, ang mangyayari, ito yung tatagas. Pupunuin niya tong drum. Pagka napuno na yung drum, isasara natin yung gate valve dito. Sasara natin to. Tapos, i-open natin to. Pagka na-open na to, ibig sabihin, yung kinukuha niya yung supply dito na sa drum. Para tuloy-tuloy yung supply, supply niya, hindi siya magkulang. Kasi may nakaimbak na na tubig dito. Pag naka-open na to, isara natin to. Yan. Sara natin to, tapos i-open to. Yan. Pag na-open na to mga kamukil, yung supply nito, diretso na to sa bahay na to. Yan, papunta doon. So, yun yung ginawa ko mga kamukil. So, i-testing natin mga kamukil ah. Hello? Ako na, ako na. Kung nakikita nyo mga kamukil, may extension tayo. Extension lang muna tayo ngayon. No, pero lalagyan natin, pagka ganito mga kamukil, maglalagay tayo ng sariling circuit breaker niya. So sasabihin ko to sa may-ari. Alright. Saksak natin. Ayan, naka-andar na yung ating ah, uh, lapit. Naka-andar na yung ating. Mapapansin nyo mga kamukil, ito, maandar na siya. Ito dito mga kamukil, yung purpose nito para mapuno itong drum. Pagkapuno ng drum, instead na, yung unang plano kasi, ibubumba dito sa puso, tapos ibubuhos yung tubig dito. So masyadong pagod yun. So, gawa ko ng sarili kong diskarte, uh, ginamitan ko ng ganito. Ayan. Kapag ka pasuplayan na natin yung buong bahay mga kamukil, i-off lang natin to.
Tapos, i-on lang natin to. Ayan, diskarte niya. Susupply na to siya. Kapag wala ng laman to mga kamungkil, ang mangyayari dito, i-off natin to. Ayan, punuin natin yung drum. Ayan, tapos i-on natin to. Tapos, alalayan na lang natin ang bomba dito mga kamungkil.
<laughs> Ayaw, call.
Ayan. So ngayon mga kamungkil, kung napapansin nyo, sumipsip na siya. Pupunuin niya tong drum. Ngayon, dahil hindi kaya niyang hilain ng motor dahil sobrang layo na, gaya na sabi ko, may limit tong hihilain ng motor natin.
Dire, dire, ya.
Ayan.
Dire ka dapat, dito ka dapat kaya maglarong ng tubig.
Kung hindi ma... hindi na siya magsipsip mga kamungkil, mahina na, alalayan na lang din ng bomba. Ibig sabihin, itong puso mga kamungkil, siya yung katulong nitong motor para hilain yung tubig mula doon sa labas. Ayan, tingnan nyo mga kamungkil, mahina na siya. So pag alalayan na lang natin ng konting bomba, ayan. Ayan, tuloy-tuloy yung supply niya. Ayan o. Makakatulong to sa inyo mga kamungkil. Diskartehan na lang kapag ka ganito. Kapag ka malayo masyado yung pinagkukunan ng source ng tubig, tapos hindi deep well yung gamit nating motor, dire doon sa ibabaw do. Ayan. So, tulong-tulong na lang ito mga kamungkil. Ganyan na lang. Ayan siya. So, alalay na lang yung bomba para mapuno natin dito. Ayan, mapuno yung drum. Ayan o.
Crack tiles mga ka-idol.
Ayan. Pagka napuno yung drum mga kamungkil, ibig sabihin, pwede na natin gawin yung supply. I-off natin dito. Ayan.
Ayan mga ka-idol.
Tapos pag na-off yan, mula sa puso, ito naman mula sa drum, kasi puno na siya ng tubig, ito naman yung supply natin. Ayan na siya. Ngayon, gamitin natin sa mga C R dito sa bahay, i-off natin to. Tapos, on natin yan.
Ayan mga ka-idol, nakikita niyo mga ka-idol.
Okay. So yan yung diskarte natin mga kamungkil ha. Ayan o.
Ayan mga ka-idol, oh. Ayan o.
So dalawa yung supply na pinagkukunan natin. Ayan.
Teka, ako na po.
Dahil mahihirapan yung motor natin na hilain yung tubig mula doon. So ang ginawa natin, dahil tayo pwedeng mag-conversion, dahil deep, deep well gamit natin, inalalayan natin siya ng puso. So kunting bomba lang dyan, kunting bomba, makakatulong na sa paghigop ng tubig papunta dito sa drum. Pag napuno itong drum na to, isasara natin itong source natin mula sa bomba, i-O natin to mula sa drum. So pag naka-on na to, sisipsipin niya yung tubig sa drum, papunta dito, tatapon niya dito. Ayan. Ngayon, pag gusto nyo gamitin yung tubig, maliligo kayo sa C R nyo sa second floor, i-off nyo to.
Yan, off yan. Tapos i-on nyo to. Supply na yan sa buong bahay. O, yan lang mga kamukil. Sana makakatulong, no? O, magtanong lang. Off do. I- ito to. So, kailangan may sariling circuit breaker to. Automatic mag-trip off to mga kamukil, ha. Pagka ganito. O, isi-set up ko pa yan bukas. Okay, ibot. Okay, yan lang mga kamukil. Sana makakatulong sa inyo yan. Kung may katanungan kayo, uh, magtanong kayo mga kamukil para ma-explain ko sa inyo ng maayos kung paano ko yung ginagawa. Hindi ko na video kung paano ko siya ginawa kasi napaka-busy namin mga kamukil. Bawat isa, wala tayong videographer. So, pinukusan ko muna yung trabaho kasi tatlong araw na yan eh. Yung pinaka-problema kasi dito, napakalayo ng supply ng tubig. Tapos, akala ko mga kamukil, yung dating nakatayo na bomba dun sa labas, nasa tapat niya lang mismo yung butas. Yun pala, pinapagapang pa nila. Hindi ko alam kung saan sila nagbubutas, no? Oo, napakahirap. Kaya ito yung naabot sa isipan ko. Ginawan ko siya ng diskarte. Kung unang diskarte sana, magbubumba na lang dyan, lagay sa balde, tapos punuin yan drum. Sabi ko, pagod yung may-ari dito kung ganun yung diskarte na yon. Ginawan ko siya ng paraan. O ganun, reverse, reverse lang yung tubig. Okay, thank you mga kamukil. Maraming salamat. Sana lang makakuha kayo ng idea sa ating pinapakitang video. Thank you!